Ang sabi sa Biblia, doon sa unang Timoteo, Kapitulo sais, versikulo tres,
Ang sino mang nagtuturo ng mga hidwang doktrina at hindi sumasang-ayon sa turo ng ating Panginoong Hesu Kristo.
Meron pong nagtuturo, hidwang doktrina. Yung hidwa, ang ibig sabihin, lisya, mali. Hindi sumasang-ayon sa turo ng ating Panginoong Hesukristo. Tapos na po yung panahon ng Mosaiko, yung panahong Israelita, yung panahon ni Moises. Tayo po'y nasa ilalim ng panahon ni Kristo. Kaya ang aral na ating tutuklasin sa Biblia, hindi aral ng kahit na sino pa. Si Kristo po na anak ng Diyos na isinugo sa lupa, na siyang ipinakilala ng Ama na dapat nating pakinggan. labing-siyete singko ng Mateo, ganito po ang nakasulat.
Samantalang nagsasalita pa siya, narito ang isang maningning na alapaap ay lumilim sa kanila. At narito ang isang tinig na mula sa alapaap na nagsasabi, "Ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan."
Maliwanag po, ang tinig na nanggaling sa langit, narinig ng mga alagad, ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakikinggan. Kaya po sa relihiyon, mga kapatid, kung tayo makikinig ng aral, dapat kay Kristo tayo makinig. Ang problema natin sa ating panahon, may nakikinig kung kani-kanino. Eh ang rekomendasyon ng Ama, napakaliwanag. Ito ang sinisinta kong anak, siya pakikinggan nyo.